I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
At ayon nga guys sa post, on a closer look, it seems like he's mumbling love you or blowing air kisses. Na umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis. At eto nga guys ang sabi nila, parang love you. For me, parang love. At dito naman ang sabi, may sinabi ba si Donny? Oh Lord, dagdagan mo pa pasensya ko sa dalawa na to. Baka batuhin ko sapatos yan. Di talaga kami pwede magkita tatlo tapos ganyan pagagawin sa harap ko, may lilipad talaga. At sabi pa nga dito, this part, gosh, their chemistry and the tension, it had me gasping for air. #DonBelle. Talaga namang ito ang ating Donny at Belle habang nagpo-photoshoot ay nandito pa talaga ang landian ng ating couple. Na grabe nga talaga titigan ng ating Donny at para pang sinabihan ito ang ating Belle ni Donny ng love you. At narito pa nga guys ang bawat komento. Love you sabi ni Donny pero ayaw niya masyado ipahalata. Charot. Pag ako nipa ng ganto, Diyos ko, tindig balahibo ko. At narito pa nga guys ang bawat sinabi na mga bablis patungkol sa post.